Ngayon, si Congresswoman Migs Nograles naman ang sumundot kay V P Inday. At ang hirit niya is, manood ka na lang. Mm, alam natin may shade dito.
P B A Party List Representative Migs Nograles mistulang inutusan si Vice President Sara Duterte na manood ng hearing sa Kamara patungkol sa ginagawang investigasyon ng Kongreso sa mga paglabag di umano ng S M N I. Ito ay matapos magpakita ng suporta si Vice President Sara Duterte sa panawagan ni Pastor Quiboloy na bigyan siya ng due process habang nahaharap sa investigasyon kaugnay ng alegasyon ng pang-aabuso at paglabag sa prangkisa ng Sonshine Media Network. Matatandaang nauna nang ibinisto ni Congressman Paolo Duterte ang pangalan ng kongresista at ang P B A Party List na nasa likod di umano ng pagpapapirma sa Pekeng People's Initiative kapalit ng ayuda.
Si Congresswoman Migs Nograles ng P B A Party List took a swipe at Inday Sara. Uh, wala namang ginagawa or comments si Vice President Inday tungkol sa kanya. But she did answer itong si Congresswoman at sinabi niya, eh makinig ka na lang kasi daw dun sa mga hearing sa House. Ang komento ni Vice President Inday is that it seems that there was no due process and it doesn't appear that justice is being done for Pastor Quiboloy. Uh, as we know, both dun sa Senate at saka dun sa House, hindi pa uh, parehong pinapatawag si Pastor Quiboloy for reasons that seem to be uh, centered on answering accusations that are made kay Pastor. Ang problema is that uh, the pastor has taken the stand that this is a matter for the courts to decide. Ang dami nating naririnig ng mga komento o nakikita ng mga komento na nagsasabing, eh di idepensahan niya sarili niya doon, pumunta siya sa hearing. Hindi po yan ang venue para depensahan ng sarili niya. In fact, hindi yan venue para akusahin siya. Ito ay venue para bigyan ng impormasyon ang ating mga lehislador o mga babatas para sila ay makagawa ng bagong batas, makarepeal ng lumang batas, o makaamyenda ng existing na batas. Hindi po nila ginagawa yon. Ang nangyayari ay parang nagmumukhang bibirahin nila ng bibirahin, aakusahin nila, tapos nagiging obligasyon pa ng tao na depensahan yung sarili niya at quote-unquote patunayan ang kanyang innocence, ang kanyang pagkawalang sala. Hindi po ganon ang ating saligang batas. Tama si Vice President Inday. Ang saligang batas says the presumption is innocence. Ibig sabihin, until hatulan niya ng hukuman, ang presumption natin ay wala siyang sala. And therefore, ano yung dahilan para ano, depensahan niya sarili niya?
In fact, araw-araw nadadamage si Pastor and consequently, pati ang Kingdom of Jesus Christ. Kasi, mantakin ninyo, pati doon sa Senado, ultimo yung mga practices ng relihiyon ay ini-examine nila at kinukumentuhan. Alam nyo kung ordinaryong mamamayan at walang immunity ng Kongreso para dun sa mga sinasabi nila, pwede tayong kasuhan, mga pang-iinsulto na ganyan, at pwede rin tayong kuyugin sa totoo lang. Pero ano nangyayari dito? Mismong mga mambabatas natin ay walang pakundangan sa mga karapatan ng ordinaryong mamamayan, mga hindi government employees or official, officials. At no, ultimo relihiyon ay ginagawan nila ng, ng batikos. Ngayon, si Congresswoman Migs Nograles naman ang sumundot kay V P Inday. At ang hirit niya is, manood ka na lang. Mm, alam natin may shade dito. Pero let's look back. Bakit si Congresswoman Migs Nograles medyo malakas ang loob? Well, um, mahaba ang history nila with the Dutertes. Balikan natin. In nineteen ninety-two, yung tatay niya, si Prospero Nograles, tumakbo ng mayor ng Davao City laban kay Rodrigo Duterte. Siyempre, natalo si Prospero Nograles. Feud po yan ng dalawang pamilya at matagal na po yan. Since nineteen ninety-two nga, nung tumakbo si Nograles laban kay Digong Duterte. In two thousand nine, <clears throat> si Prospero Nograles tumakbo na naman mayor. This time, ang kalaban si Inday Sara. At uh, dito sa mga pagtakbo na ito, ilang beses na yung ano, yung mga D D S na naririnig ninyo, yung Digong Death Squad at yung mga alegasyon tungkol sa extrajudicial killings, guess nyo kung kanino nanggaling yon? You're right. It was from Mister Nograles himself. Sumakalangit nawa. Okay? So, yung mga naririnig natin at yung mga uh, pinapalabas noon ni Senator Leila de Lima sa Senado tungkol sa alleged extrajudicial killings dyan sa Davao and so on, binubuhay lang nila. Pero yan po ay ginawa kasing campaign issue in nineteen ninety-two and in two thousand nine at ang pasimulan niyan ay si Prospero Nograles. Like I said, sumakalangit na nga. Enter twenty twenty-five at nagiging ano at maug na ang ang kandidatura ni ano ni ni Rodrigo Duterte. Guess what? Siyempre nag-reconcile. Lumapit ang Prospero Nograles at sinabing susuportahan ang kandidatura ni Rodrigo Duterte. Aamoy na tayo. Okay.
Uh, tuloy-tuloy po ang pagsuporta even all the way up to twenty sixteen, and in twenty seventeen, si Karlo Nograles, anak ni Prospero at kapatid ni Migs, ay sumali ng P D P Laban at siya po ay na-appoint. Later on, bilang CABSEC. Uh, bago nun, siya po ay kongresista kasama ng isang kapatid na si Jericho. Si Jericho po ang representante ng P B A Party List, samantalang si Carlo ay congressman ng distrito sa Davao. Uh, So nung ano, <laughs> so nung ano, nung twenty nineteen, kung di ako nagkakamali, tapos na yung term ni ano ni Carlo, uh, nagpa-appoint siya at in-appoint siya bilang CABSEC. And later on, dito naman sa ano, bago siya nag uh, bago nagpalit ng administrasyon, nagpa-appoint siya doon sa civil service at in-uphold ni Presidente Bongbong Marcos yung kanyang appointment. In twenty twenty-two, si Congresswoman Migs Nograles, nanalo po siya bilang representante ng P B A Party List. And at the time, dahil strong supporter sila ni Duterte, marami po sa atin ang sumuporta sa kanya. Gumawa pa siya ng TikTok video in June nineteen of twenty twenty-two congratulating Inday Sara. In January, tapos meron pa siyang mga ilang posts na yay kay V P Sara, may mga pictures siya sa kanyang Facebook na nagsiselfie siya with Inday Sara and uh, former President uh, Rodrigo Duterte. In January, dumarag sana ang People's Initiative na <coughs> inilabas ni Congressman Paolo Duterte na si Congresswoman Migs Nograles ang pasimuno ng People's Initiative sa Davao. Kinakausap ang mga barangay, dumidiretso. Uh, issue ito kasi kongresista, dis, uh, kongresista ng distrito na yon si Congressman Pulong Duterte. Meaning, nag-e-encroach sa distrito niya ang isang kongresista na galing party list. Normally po may ethics yan. Kailangan magpapaalam kayo or baka kausapin mo, oh, mag, uh, ano ako dun sa distrito mo. May proyekto ako sa distrito mo. Kung gusto mo, oh, sabay tayo o imbitado ka sa ribbon cutting. Ano lang, pasintabi lang po. Kasi nga, distrito ni Congressman Pulong yon. Now, any other congressman in any other district would do the same. Ano yun nila, magsasabi sila na, oh, teka muna, bakit ka nasa distrito ko? But, Congressman uh, Paulo went one step further. Kasi hindi nga popular ang People's Initiative. Lalong-lalo na ang proposal nila ay pabaliwalain ang Senado nang sa gayon, solely kaya kakayanin ni Speaker Martin Romualdez at ng Kongreso magparatsada ng constitutional amendments, okay? Without need for the Senate. Ngayon, uh, bukod sa encroaching in his district, merong akusasyon si Congressman Pulong na hindi regular yung pag-conduct ng People's Initiative dahil nga ikinakabit ito sa iba't ibang klaseng ayuda o anong iba't ibang klaseng compensation para dun sa pagpirma sa People's Initiative. Siyempre, dininay ni Congresswoman Migs, pero hindi niya dininay exactly. Ang sabi niya, wala akong alam dyan, nasa U S ako. Sure. Kaso, yung mga uh, saksi doon sa, sa Senate hearing ni Senadora Imee Marcos ay nagsabi na hindi po si Congresswoman Migs at yung kanyang party list po ang pasimuno nito.